Magandang umaga po mga kaparmbin. Dito na po tayo sa ating punlaan po. I-update ko po kayo sa ating punlaan. Ito po yung ating pananim na ano po, talong po na Calixto ang variety. Yan, ang gaganda na po. Yan oh. Yung iba lang po ay maliliit, yan oh. Pero nahabol pa rin po sa paglaki. Yan. Pero ang karamihan po ay malalaki, matataba na po. Pwede na po ito, panlipat na po. Kaya tayo po ay magtatrabaho sa ating paglilipatan ito. Yan, ang gaganda na po mga kaparmbin. Oh. Lalapad na po ng dahon. Ito po yung ating Patriot. Nasa 1,000 piraso din po ito. Ilan tray ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ang bawat tray po, nasa 128 po ang laman. Kaya madami-dami din po ito. Yan, tataas na po. Ari naman po yung kamatis natin. Mga pananim din po. Ito po yung ibang talong sa kabila. Yan po. Yung iba lang po yung maliliit pa, pero hahabol po yan. Para po yung sili. Ito pala pwede na nga. Labas na po ang ugat oh. Yan oh. Pwede na ng pananim yan. Ating igagayak lang po yung mga taniman yan. Dito na po tayo. Camera po natin si Mama eh. Hello po. Bukas po ito ating lalagyan ng kamakamahan po. Ating araruhin po ito. Para gumanda po ulit. Nagkadamo po. Oh. Taniman po natin ito ng talong. Medyo malagkit po. Lagi na ulan dito ay. Pero kaya naman po ng araro. Ano, malinis na oh. Mga po. Maararo ko na eh. Araro. Kaya mo. Ito, na. Oh.
Ah, si Mami po nag-aararo. Me! Oy! <laughs> Hey! Oy! Ayan. Alis, alis, alis. Buhatin, galawin mo lang. Yan. Galaw-galawin mo lang. Yan. Dito, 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 dito. Yan. Dito, dito. Yan. Dito. Tabi mo lang dito, tabi mo lang. Ano? <laughs> Ah, si Mami po, nag-testing. Buhat, buhat. Buhat. Oo, oo. Hey. Doon, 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 doon. Doon, doon. Yan. Doon, doon. Ang ganda po ng lupa, oh. Buhaghag. Papalahan po natin bukas yan. Aba, nagyapak na, oh. Aba. Ginanahan, oh. Ah. Okay. Galaw-galawin mo. Yan. Taas, taas. Doon, doon, doon. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Oo, oo, pagod na. Oo, pagod na. Ano? Ano?
Ang sakit sa dibdib!
Ay.
Ito. Yan, tapos na po are. Isang are. Tatawid na po doon sa kabila.
Kape po tayo mga FarmVin. Magutom na po. Si Mami po pala ay nag ano, luto ng hotcake. Tsaka po may rambutan tayo dito. Mamerenda po muna tayo. Merenda po tayo mga FarmVin. Medyo magutom na po. Kalahating pitak pa lang po yung ating ano.
Kakape na naman ako ay.
Yung ating nahan traktor eh magutom po. Ako pala maabis muna ng ano, sando. Mga sando muna po. At pawis.
Ate.
Mga tutuyo ah. Ano may naranasan mo?
<laughs> Ang sakit sa dibdib. Tsaka sa puson pag ano.
Tagtag, vibrate ano?
Hindi yung pag na ano parang napapadagis.
Pagtuon.
Masakit.
Kursado ay.
Hindi ako pwede nang matagal magaganon.
Ay bawal naman sa mga ano.
Baka sumabog ang opera ko.
Tinesting ko lang naman kanina kung kaya ko. Pero kung walang-wala talaga, kaya.
Sarap po ng kape. Pagka ganitong merindahan, salamat. Ano ba ito? Yung ano?
Hot cake.
Hindi, ibig sabihin ko yung ready mix po ito.
Ready mix na yun.
Wala nang ano ito, wala nang mga margarine, asukal.
Wala na. Wala na. Diretso na.
May lasa na po, ayos na. At nag-video call po si Utol kagabi. Tinawagan po natin. Ayos naman po sila doon, sila na tatay po, nagkakumustahan po. At sabi ko nga po, pagka marami na tayong hinog na rambutan, papasyal po ulit sila dito. Kasama po si tatay, manghuhuli daw po ng bakuli. Ang dami pong bakuli dito. Hindi po pinapansin dito ang bakuli. Ah, pagkadami po. Kaya lang hindi masyadong kalakihan pero madami.
So, dyan naman <laughs> bakuli maliit.
Hindi, may malalaki ah.
Hmm? Ganito, meron din yun. Kaya lang hindi mo maano nga.
Siguro po by September na sila mapunta din eh. Walang ano po. Hindi pa naman daw po sila nag-aan eh, di papasyal daw po muna din eh. At sabi ko, sige. Para naman po matikman nila yung rambutan din dito. Nung taon po pala nagdala tayo sa kanila. Ami, nung solo ko ah. Ay, ayos po.
Taon-taon naman nga ba? Parang nga hindi pa aabot ng kalaghatian yan. Ano?
No.
Parang October pa halos. Eh.
Hindi doon ay marami. Dito po sa tabindang pa, baka yung magtatapos pa ito ng ano, mga pizza 20 pa ito.
Babakod pa tayo pag ano.
Talagang patakot. Pag po dumating yung mga kumpara natin bukas, yun, mga kakasama natin bukas po, tayo po magpa-plat na. Awas na yung ano, may ano, yung mga ugat. Pwede na po panglipat sana. Di kaya nga lang po dahil magagawa po muna tayo ng ano, plat.
Sabi niyo ko pa mamaya para tumaas-taas.
Ayun.
Yung ano, yung
Abono, ay yung talong. Ay, yung sili, huwag na. Taas ng sili ba? Ganda ng sili.
Ba't yun ay nabubuhaghag ang lupa? Pag binabatak.
Ay, huwag mong diligin lagi.
Hmm?
Huwag mong didiligin.
Lalo nga, nabusag yung lupa.
Pag hindi dinilig.
Ang ganda yun ay ano, didiligan mo tapos pipisain mo ng konti yung lupa. Tapos lalagyan mo ulit sa ibabaw.
Ah, ayun. Buwaghag. Baka na parami ang abunot.
Hindi ko lang alam.
May halo yun ay. May sukat.
Ayos po. Busog na.
Kape sa rambutan ano.
Ano ka maganda yun?
Bago yan. Kaya tapos na po. Natapos na po. Dalawang matahan na po itong na ng traktor na.
Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Okay na po. Naararo natin. Bali ito po ay dalawang luang po ang ating naararo ngayon. Ito po yung ating tataniman ng talong po. Sana po ay magkasya dito yung ating 2,000 puno sa dalawang luang. Kapag ka naitanim nga po natin ay tayo po ay magpupunla po uli. Marami na po uling ano dun, mga buto. 10 sachet na po yung nasa bahay. Ay hindi nga po natin binigla gawa ng tayo nga lang po ang nagtatrabaho, si mami. Kapag ka kailangan po natin, mga kumpare natin, sasabihan natin. Kaya inararo po natin, mas madali pong palahin, magawa ng kamahan. Kaya ating inararo po. Ay kung mano-mano po, katulad noon, matagal po.
Tagal.
Kaya hindi po natin yun inararo. May mga poste po yun. Kaya mano-mano po ang pagpaplat natin. Dito po ay hindi. Buwilo po tayo. At tayo naman po yung uwi na, tanghali na po. Ating kakaunin po yung mga bata.
At sinila po ni mami yung ano, oh, mga damo doon. Ayan, ang ganda oh. Maluwang magpala po. Yeah. Ganda. Po tayo po nalawak na ang ating taniman din eh, oh. Kaya ang ganda tingnan nito, may. Pagka puro talungan, ano. Tapos yun, <laughs> nakakatuwa. Yung pong ating 10 sachet, baka po yun ay nasa 3,000 mahigit. Plano pa rin po natin tanim yun, kaya lang di tayo tayo po. Ah, ayan, ang ganda may. Paglabas mo pala ang po doon, makikita mo yung puro ano, halaman. May talong, may sitaw. Ayan, ang ganda po tingnan, may sili. Ayan, ang ganda po. Ano yun?
Nabaklas yung ano. Plastic.
Wala pa naman sa bulong. Yeah, boghag. Dara. Naayon pa ang panahon natin. Habagat po. Yan, ang ganda. At tayo naman po uwi na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po at suporta mga FarmVin. Ingat lagi, God bless po. Bye bye po. Yan.
Husky, bye-bye!